Bombo Police Report.
Isang graduating student po ang patay matapos na bumangga ang minamanehong motorsiklo dyan sa may GenSan. Kaugnay niyan, kumuha po tayo ng report sa pag-uulat ng Bombo Radyo GenSan.
Idineklarang patay ang isang graduating student matapos bumangga ang motorsiklong sinasakyan nito sa isang konkretong poste ng kuryente sa Dacera Avenue, Barangay San Isidro nitong lungsod ng General Santos. Kinilala ang biktima na si John Adrix Yambao Javier, 23 years old, at residente ng Phase A Habitat, Barangay Mabuhay. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Patrick Elma, ang hepe ng General Santos City Police Office Traffic Enforcement Unit, tinatahak ng motorsiklo na minamaneho ni Javier ang Dacera Avenue patungo sa Mabuhay Road at inulat na mabilis ang takbo nito nang biglang lumiko sa gilid ng kalsada at bumangga sa konkretong poste ng kuryente. Dahil sa matinding pinsala sa ulo, idineklara agad na patay ng mga rumispondeng tauhan ng ambulansya si Javier. Nabatid din na ang biktima ay isang uniko iho o nag-iisang anak. Sa ngayon, ang bangkay ay nasa punerarya sa Purok Malipayon, Labangal, GenSan. Samantala, nagpahayag din ng pakiusap si Ann Yambao, ang tita ng biktima, na maging sensitibo ang publiko sa pagbibigay ng komento tungkol sa insidente dahil labis ang kanilang nararamdaman na sakit ng kanilang minamahal.
Actually, ano, nag-iisang anak yun siya. Tapos nag-aaral siya sa Davao, Marine Engineering. Supposed to be gagraduate na siya ngayong May. Hindi namin matanggap. Unang pamangkin yan, unang apo ng pamilya yan eh. Both side.
At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo GenSan. Ito si Bombo Audrey Balabis. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.